Ang lungsod ng Baguio ay nakapagtala ng bilang na one hundred forty-four na kumpirmadong kaso ng typhoid fever mula Enero hanggang sa kasalukuyang buwan ngayong taon. Ang nasabing bilang ay malayong mas mataas kaysa sa naitalang bilang noong nakaraang taon sa mga parehong buwan. Dahil dito, nagdeklara na ng typhoid fever outbreak ang lungsod. Kasalukuyang nagsasagawa ng pag-aaral ang mga kinauukulan upang alamin ang sanhi ng biglaang pagtaas ng mga kaso ng nasabing sakit. Ayon sa mga eksperto, ang typhoid fever ay madalas na nakukuha sa pagkokonsumo ng maruming tubig at pagkain na maaaring kontaminado ng Salmonella typhi bacterium. Ang mga sintomas ng typhoid fever ay matagalang lagnat, fatigue, sakit sa ulo, pagkahilo, sakit sa tiyan, hirap sa pagdudumi o di naman kaya ay diarrhea. May mga ilang kaso din na maaaring magkaroon ng rashes ang pasyente at sa mga malalalang kaso, maaaring magdulot ang typhoid fever ng komplikasyon at kamatayan. Dahil dito ay pinag-iingat ng City Health Services Office ang publiko sa mga inumin at pagkain kinokonsumo. Kasama mo mula sa I F M Baguio, Radyoman Joshem Mangangey, Tatak R M N.